Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Isang bagong buhay para dito kay Bubbles ngayong siya ay nakalaya na sa kulungan at talagang naghanap nga siya ng bagong trabaho para naman ay mapagpatuloy niya ang kanyang buhay. At eto namang si Tanggol ay talagang lungkot na lungkot dahil nga sa maiiwan ng kanyang mga kaibigan sa loob ng kulungan. Kung kaya nangako nga siya sa mga ito, nagagawa siya ng paraan upang siya ay yumaman at magkaroon ng maraming pera, at pag nangyari daw iyon ay kukuha siya ng pinakamagaling na abogado upang mailabas sa kulungan ang kanyang mga kaibigan. Sapagkat pag wala ang mga ito, pakiramdam niya ay pilay ang kanyang buhay. At paglabas nga ng kulungan, magkasama nga si Marcelo at itong si Tanggol. At nang niyaya nga siya ni Marcelo, sinabi ni Tanggol na hindi siya sasama dahil ang sabi niya lamang kay Marcelo ay magbabayad siya ng kanyang pagkakautang dito, ngunit hindi daw niya sinabi na siya ay sasama kung saan man ito magpupunta. Naisip naman ni Marcelo na nautakan nga daw siya ni Tanggol, ngunit sigurado na hindi ito papayag na gano'n na lamang ang paghihiwalay nila nito ni Tanggol dahil mapapakinabangan niya ito. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding kaganapan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.